Isang magandang umaga po, mga kananay. Ito naman po ako ulit nagba-vlog. Sana manood po kayo sa aking vlog. At ngayon pong umaga ay nagtitimpla pa po ako ng kape. Inom po ako muna ng kape bago po ako gagawa ng lahat ng aking gawain dito sa loob ng bahay. At habang yung dalawa naman ay nakahiga pa, eh, tinatanong ko yung panganay kung kakain po siya ng champurado kasi nagpabili po siya kanina sa akin ng champuradong umaga, champurado po. Siya nabulol po konti, pero sorry na po sa aking pagkabulol. Ganyan po minsan, kaya binuksan ko na po yung champurado niya. Kasi nga po kakain na po daw siya ng champurado niya. Kaya inalok ko na po siyang, "Halika na, kakain na po tayo, anak ko." At habang ako'y nagpakulo ng tubig, nag-ano na po ako sa baso ko po para inom na po ako ng kape. At yung dalawa na po, ayan naman po yung dalawa, nakahiga po yung dalawa. Kasi habang nagliligpit po ako ng konti ng mga towel na ginamit po ng aking asawa at nagliligpit po ako ng kulambo po namin. Kasi po minsan po pag gabi ang dami pong lamok, kaya mahirap na po na magka-dengue po yung anak ko. Hirap na po magkasakit. Sa ngayon po ay dito po sa amin ay marami pong nagka-dengue. Gawa ng, ewan ko po, dengue of the year yata ngayong taon na to o itong buwan lang. So marami po naka-dengue, dengue po dito sa amin. Kaya ingat-ingat lang po tayo, mga kananay, sa ating mga anak. Ayan po yung dalawa na yan. Balik po tayo sa ating gawain pambahay. Ngayon po ay nagliligpit po ako at yung kutson ko po, ilalagay ko po sa taas kasi dyan po siya sa taas nakalagay sa higaan po dyan. Dapat doon nahiga yung panganay ko na si kuya namin ay ayaw niya, takot daw siya na mag-isa. At ayaw din po ng papa niya na matulog na mag-isa dun sa taas, baka po mahulog. Eh, sabi ko naman, "Sige, bahala kayo kung anong gusto niya, eh di sundin lang." Kaya dito muna siya sa baba. Habang hindi pa po muna siya nakahiga dun, kinukuha po namin yung kutson niya at dito po sa baba natutulog kasama namin. So, back po tayo sa ating gawain. Ngayon po, nagtutupi po ako ng kumot na ilalagay ko po sa taas. Kasi ba, lahat po ng kumot namin ay dun ko na po nilalagay dun sa taas habang nililigpit ko pa po. At habang yung dalawa naman ay nanonood lang po muna ng cellphone. Kaya nagmamadali lang po ako nagliligpit lahat ng aking gawain. So mga kananay, sana po'y manood po kayo sa aking vlog. At sana'y magustuhan po ninyo ang aking vlog nito. Ano man po, ayun na po yung nagwawalis po ako ngayon kasi yung dalawa tapos na pong kumain. Hindi ko na lang po napakita kanina, nagwawalis lang po. Ganyan lang po yung sahig namin. Hindi pa po kami nakabili ng ano ba yung pang-cover lang po sa may ano, kasi kulang po kami sa budget. At tignan niyo naman po yung walis namin. <laughs> Hindi po ako nakabili kasi po Kulang na kulang po talaga kami sa budget. Yung ibibili ko na lang po walis at ibibili ko na po ng linoleum, ibibili ko na lang po ng pagkain sa mga anak ko. Kaya mahirap po kami ngayon. So sana po suportahan niyo po yung vlog kong ito. At nang makatulong man po kayo sa akin kahit konti. So ayan na po, tapos na po ako nagwawalis at nagliligpit namin higaan. Yan po, nagpapagpag lang po kasi ako kasi niwalisan ko na po sa ilalim ko. So sana magustuhan niyo po at bye-bye sa aking vlog.
Ano yun? Huwag yan.